Diba? Ay! Oh. May pampaswerte ngayong taon at sa mga darating pang hello mga ma'am sir, welcome po ulit sa aking YouTube channel, Tonie Aclo Vlog. Sa mga bago dyan, subscribe na po, pindutin na po ang notification bell, mag-like, mag-comment, at share po ang aking mga vlog. So, sa mga araw na ito, mga ma'am sir, sa hapon na ito, unboxing po tayo. Yes, tama po kayo. Unboxing po tayo sa mga gift. Sa mga gift na aking natanggap noong December, ay, noong December pa to, at saka nung aking birthday, January 1, 2025. Yes. Kaya, umpisahan na natin. Umpisahan po natin sa malaki. Ito po yung malaki. Hindi ba? Ito ay binalot lamang po ng kanyang ribbon, which is green. Ibig sabihin, swerte. Tapos ito po ang kanyang packaging. So, sa packaging pa lang makikita nyo na ito ay cheese nuts. Cheese nuts. So, ayun. Let us open this up. Meron siyang tape. At charan! Pack. Meron siyang tatlong individual pack ng cheese nuts. So, ito ay pagmamahal ng isa sa ating mga clients. Thank you, thank you so much. At saka imported to, ano, hindi lang to galing sa ano. At ito na nga ating pangalawa, mga ma'am sir. Hulaan nyo kung ano to, mga ma'am sir. Ito ay malambot. Ito ay malapad. Ano la, oy. So, ayun ako tayo mapatumpik-tumpik pa, mga ma'am sir. Buksan na po natin ang ating regalo. Pack. Pouch. So, alam niyo na. Ito ay isang bath towel. So, malapit na ang ating summer. Kaya meron tayong mga tamang-tama for this, ano, for this summer. Comforting. So comforting. Ay, oy. So, ayan, bath towel po ang ating isa sa mga regalo galing po sa ating mga kaibigan at mga nagmamahal. Ay, hala, oy.
So, ayun. Thank you, thank you so much sa regalo. Isang maliit na patalastas muna tayo. Ito po ay ang ating interfolded tissue. Yes, interfolded tissue po. Ito po ang ating isa sa mga social media products. So, kaya kinahanakay ko mga sir na bumili po kayo sa halagang 35 ang isa. So, kung bibilhin nyo po, tatlong piraso ay 100 lamang po. Ang proceed po nito mga ma'am sir, alam nyo na, ang kikitain po natin sa mga product na ito, sa ating mga social media products, ay mapupunta po sa ating mga homeless at mga street people. Kaya bili na! Message lang po kayo sa aking mga social media accounts para maka-avail po ng ating social media product. Ito po ang ating interfolded 150 poles. Saan pa kayo? 150 poles interfolded paper towel. Ayun na. Bili-bili na. Message-message na. Ay, malaki-laki. So ito. Ito na po ang ating kasunod na ibinigay na regalo noong December 2025. Oo, sobrang tagal na nito mga ma'am sir. Noong binigay po sa akin, December 2025. Sinama ko na rin pati yung sa aking kaarawan noong January 1, 2025. Ay, December pala. Sorry, nagkamali ako. Noong December 25, 2024. Ay, wala ulit. Ito yung buksan po natin. Pak! Ito po ay isang wallet. Yes. Love and good vibe. Love and good vibe. Kulay blue ang color. Actually, yung mga collection ko kasi mga ma'am sir ay mga coin purse. Coin purse ko ang aking mga collection coming from different places. Lalo na yung may mga nakatatak na I love ganito, I love ganito, I love ganyan. So, ayun. Ito pang nabigay po sa akin dito ay aming landlady sa aming boarding house. Ayun lang, uy. Diba? Sobrang tagal ko na dito mga ma'am sir. 10 years na po ako dito sa aking boarding house. Kaya mo yun. Ayun lang, uy. So, ayan. Tingnan natin ang laman. Pak. Yes. Ito na. Ay! Oh. May pampaswerte ngayong taon at sa mga darating pang taon. <laughs> Thank you, thank you so much, Ate Myla. Yes. Oh, marami na siyang binigay sa akin na regalo kasi birthday ko talaga kasi is January 1. Every January 1, New Year. So, ayan. So, bilang regalo din niya sa akin sa December, sa Pasko, syempre, sinasama na rin niya pati sa January 1. Pinagsasabay na lang niya. Pinagsasama na lang niya sa isang regalo, di ba? Ang cute, ang ganda. Isa ito sa mga collections ko, coin purse, mga ma'am sir. Bukod sa aking mga gold jewelries. Ay, hala, oy.
Ayan. Thank you, thank you so much. Maraming maraming salamat. Next mga ma'am sir, ito po ay ating bubuksan. Pak. Opo, ito ay galing po sa event place na kung saan lagi kaming nagra-racket doon mga ma'am sir. So alam niyo naman ang racket ko, di ba? So ayan, buksan natin. To Tonie, Merry Christmas. So ibig sabihin talaga, hindi pa ako nagsisinungaling mga ma'am sir. Sobrang tagal na po ng mga regalo na to. December 2024 pa po ito. So ayan, Merry Christmas from your friends off. O, diba? So ayan, tingnan natin. Pak. Pagkabukas. Diba? Ang ganda. Ito yung sling bag. Ganyan. Ganyan. Pak. Diba? Ang ganda. Tang. Thank you, thank you so much. Ang ganda naman. Lalagay dito yung mga importanteng gamit. Diba? May pangpalit na po ako sa aking dating sling bag. Thank you, thank you so much. Salamat sa inyong pagmamahal po. Galing po ito sa pinakamatagal na po naming event place na pinagrarakitan mga ma'am sir. Ay, hala, oy. Sino sa may mga gusto dyan, comment lang po kayo. Baka ipamigay ko na lang to. Ay, hala, oy, hindi. Hindi ko papamigay ito kasi regalo sa akin to. Diba? Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. More blessings. Oh, ayan. Ganda ng partition. Meron pala siyang ano, parang ganyan.
Pati yung kwarto ni Sophia, meron din yan, tayo.
Igaganon lang siya. Pak. Oh, diba? Gusto mo to? Ay, hala, oy. Huwag naman. Regalo lang to sa akin, mga ma'am sir. Kailangan kong alagaan at pag-ingatan to. Oh, diba? Thank you, thank you so much, mga ma'am sir.
Up next again.
Ay, hala, oy. Ito po ay ang pack. Oh, diba? Thank you so much, Ma'am Love. One of our operation manager po sa racket na pinagtatrabahuan ko, mga ma'am sir.
Tako mata, ito. Ito.
So, nakalagay dito, Tonie, Happy New Year, Love.
Tako mata nga yan eh. Wala na?
Si Ma'am Love to.
Tako mo ah.
Thank you, thank you so much, Ma'am Love. Kaya buksan natin.
Kaya kaya.
Ito. So, ito siya.
Tawag mo si Eli.
Ayan. Wow!
Ah, si Eli.
Thank you so much, Ma'am Love. My face towel.
Ano ba, oh?
Thank you, thank you. Ito siya, mga ma'am sir. Pwede itong lagyan ng mga face towel, tapos mga toothbrush, sabon, toothpaste dito. Kasi nga, yung racket ko po is sa catering. Kaya, mayroon kami ganito.
Baho mo ah.
So, kinakailangan namin ganito. Lalagyan natin ng mga hygiene kit, mga ma'am sir.
Oh, ayun na.
Ayan. Mga ma'am kit.
Tapon mo na yan.
So, ayan. May dagdag pa na face towel. Thank you, thank you so much, Ma'am Love, sa iyong pagmamahal po sa amin. Sana wag po kayong mababago. Habaan niyo pang pasensya po para sa amin. <laughs> Laoy. Thank you, thank you so much. More blessings po sa iyo. Every year po siya nagbibigay po sa amin ng mga regalo. Kaya, more blessings sa iyo, Ma'am Love, and thank you, thank you so much ulit for this gift.
Wala na. Inom ng coke ah.
Thank you! Heart, heart, yun na nga.
Nahulog ang Robert ah.
Ang huling regalo na bubuksan po natin. This is the last but not the least, mga ma'am sir. Ito po ay ang pagmamahal po ng ating Nanay Delia. Si Nanay Delia po ang isang caretaker po sa isang event place na pinagtatrabahoan po natin sa catering na ito. So, ayan. So, buksan na po natin ang kanyang pagmamahal sa akin. Hala, oh. Pak. Oh, diba? Seasons of Great Things. Wow! Seasons of Great Things. Ito po ay isang
Ano mamaya pagdating ulit? Ano yung sinasabi oh?
memorabilia. Memorabilia from Eco Bag from Parole and Probation Administration, Department of Justice. Thank you, thank you so much, Nanay Delia and Ate Cathy. Meron na akong gagamitin po. Kasi gusto, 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 gusto ko rin din po ang mga eco bag.
Ano oras na? Eh, mamaya pa naman pasok yan. Alas
Ang ganda, white na white. Tapos meron siyang print from Department of Justice. Thank you, thank you so much, Nanay Delia and Ate Cathy, sa inyong pagmamahal po sa akin. Ay, looy. Ilang Christmas na po kayo nagbibigay sa akin ng regalo. Ay, looy. <laughs> Thank you, thank you so much ulit. More blessings po sa iyo at saka sa family niyo po. Nanay Delia. Hello. Sana humaba pa ang buhay niyo po. Ate Cathy, thank you, thank you so much. More, more, more beautifuls ang dumating sa iyo. Ay, hello. Thank you, thank you so much. Hello, mga ma'am sir. Yun lamang po ang ating unboxing para po sa araw na ito. Thank you, thank you so much. Although mga regalo po yun noong mga nakaraang Pasko, noong December 25, 2024. At saka po yung regalo po sa akin ng aking kaarawan noong January 1, 2025. Yes. Muli ako po ay nagpapasalamat po sa ating mga sponsor po, sa ating mga Snack pack items po. Thank you, thank you so much sa nag-sponsor po sa ating noong buwan ng February dahil birthday po niya noong February. Kaya ang ginawa po niya is nagbigay po siya ng pambili ng ating mga snack items para sa ating mga homeless at street people. More blessings po sa iyo. Thank you, thank you so much. At saka sa family mo po. Shout out din po ulit kay Sir Randy NT. Sir Randy NT of Bizu Catering Studio. Shout out, shout out po sa iyo, sir. Salamat po sa suporta po para sa ating mga homeless at mga street people. More blessings po sa iyo at sa family mo po. At yun lamang po mga ma'am sir, para pa sa susunod na ating mga unboxing. Thank you, thank you so much. Please like, subscribe, share, at comment po sa aking mga vlogs. Thank you, thank you so much. Bye-bye!